Kaya to. Kaya to. Kaya ma'am. Joseph, ma'am. Ay, good afternoon po. Ah, uh, ma'am, shower cup, ma'am.
Hindi po.
Ay, di na po. Hapon.
Pwede pwede palagay sa...
Sige po. Ano, ma'am?
Ano na lang.
Ah, para malapit lang, ma'am.
Sige po.
Ma'am, saan kayo, ma'am, no? Isa lang.
Opo.
Sa ano po kayo? Sa S M South Mall?
South po.
So, kita ko. Uy. Sige, ma'am.
Hawak lang po ako.
Sige po.
Eh, sorry po.
Sige po. Okay na, ma'am?
Okay.
Ito kayo, ma'am? Ah, pwede ba dito lang? Ay, sa kabila tayo ito eh. Pero may, may daan dyan, ma'am.
Ang alam ko po meron.
Ah, meron, ma'am.
Guys, okay na.
Sige po. Eh, eh, gilid ko lang po. Ah. Ma'am, yung ano, bag niya. Pamaiwanan.
Salamat.
Sige, ma'am. Ingat, ma'am. Ingat po. Thank you. So, guys, uh, na-drop na natin yung ating first booking from Alabang Montellano. eighty-seven pesos lang yung fare niya eh. Itong S M South Mall. Parang, parang baba ng fare ngayon. <laughs> Complete natin, tapos mag-thank you tayo kay ma'am. So, antay tayo ng first booking, guys. Antay tayo ng first, second booking. Dito sa loob ng S M South Mall.
Tayo sa likod ng S M South Mall, Las Piñas. So, nag-drop tayo ng pasahero dito. Pero, ah, nag-aabang-abang ako eh. Nag-iikot-ikot ako ngayon. Baka pasukan tayo ng booking dito. Ang ganda pa ng Move It na ano niya, oh. Na helmet niya, bagong-bago pa. Sa akin, ano na eh. Ang dami ng gas-gas. Tower. Ito. Nandito na mi. Kayo po, ma'am. Good afternoon po. Apo, yung Marvin po, Gonzaga. Sige, ma'am. Oh, ma'am, shower cup po. Okay po. Shower cup po. S M Victus. Ito, ma'am. Sige, ma'am. Ah. Okay na, ma'am.
Kami thirty ka?
thirty. Tignan ko po. Barong bar. Okay. Um, wait lang po. ten. ten, fifteen. Saglit lang, ma'am. Puro barya yung pera ko. fifteen, twenty. Hindi aabot yata.
Di ba abot? Magkano ba yan? Okay na yan.
Bebente lang po eh.
Okay lang yan, salamat.
Okay lang.
Okay, ingat ka, ingat.
Salamat po.
Okay.
Apo, thank you po. Ah, okay. Nagbayad si ma'am si sir ng ano, one seventy na dapat ay ano lang.
Thank you po. Thank you po, ma'am. Thank you po. Okay na tayo. Drop off po tayo. one fifty-seven lang pala. Pero ano, one fifty-seven. Pero nagbayad si sir ng ano, yung girlfriend, yung boyfriend niya, nagbayad ng ano, one eighty. Kasi two hundred yung binigay niya eh. Bebenta lang yung pera ko. So, thank you God. Thank you rin po, Lord. <laughs> Thank you, sir. May panggas tayo one hundred kasi yung gas kasi ko konti na lang eh. Oh, may tip pa pala. Okay. Giselle, ma'am. Aba, good evening, ma'am. Ang shower cup po. Ay, hindi na po. Papunta ka na, ma'am. Timulina, no? Sa Timulina kayo. Ito po. Hi, ma'am. Ah. Ah.
Kuya, pwede dito ay wag na, baka makalimutan.
Ah, baka, baka maiwanan niyo, ma'am. Ma'am, may lock niyo po yung helmet niyo. Baka maano.
Ha?
Baka matanggal yung helmet niyo. Stop niyo na lang po. Okay na, ma'am?
Wait lang, kuya.
Ah, sige po. Sige po. Okay na. Okay, ma'am. Seven. Ay, wala akong barya, ma'am. Buo sandaan yung ano. Baka may kahit twenty na lang, ma'am. Siguro. Na ano. May nagbayad kanina na buo eh. Na, na ano yung barya ko, naubos yung barya ko, ma'am. Pero malapit na kayo dyan, ma'am, ha?
Kuya,
Babara lang po ba ako, ma'am?
okay na yan, kuya.
Ma'am?
Okay na po.
Meron na, ma'am. Oh, ma'am. Ma'am, okay na, ma'am? Okay na. Salamat, ma'am, ha. Thank you po. Ang bait niya, ma'am. Ang bait niya, ma'am. Nagbigay ng one hundred.
Lalo mo naman. Away. Away, away. Away, away. Away, away. Away, away, away. Away ito guys, sa may bandang ano. Kakalagpas ko lang ng S M South Mall eh. Papuntang Pilar. Pagirian siguro sila. Raider. Raider F I. Oh guys, hindi nagkaintindihan. Opo, sabad pa po. Ay, di na ba? Sige po. Pumunta po kayo sa South Park, sir, no? Apo. Okay, sir. Diba? May one lang, boss. Meron po. Ito po. Okay. Salamat, sir. Ingat po. Ah, nag-tip si sir. Ng, ano, nine pesos. Not bad. Meron na akong cash na two sixty, two sixty, seven, two eighty. Thank you, sir.
Lalakarin mo, Muntinlupa.
Ah,
M R. M R Muntinlupa.
M R po.
Oo, oh, dyan, sa gilid ka. Kaya babalik ka, dyan ang exit mo, kanan, kaliwa, Pimix.
Ah, dyan lang. Update cycle po ako dyan.
O, dyan, kanan, kaliwa, Pimix, gasoline station.
Ah, okay po.
Kanan, kaya kasi mo lang, malabas na yan.
Salamat, salamat po.
Nakita ka na.
Ah. Ito.
Sir, di ba kung walang pwesto nyo mag-aatid? Malulay, di ba, pag mabilis masyado takbo.
Ah, dahan-dahan lang po.
Oo, alalay lang.
Opo, sige po. Dahan-dahan lang po ang patakbo.
Oo, kumbaga, siya, inaano ko lang para at least eh, alam niyo na, para hindi magpwersa. Kahit naman ang mobile, sinasabi ko lang ng pwersa.
Sige po, sige po. Opo. Tama.
Huwag kasi sinasakyan, no? Kaya sinasabi ko lang para at least alam niyo yung
Sakto po, mabagal lang to eh. <laughs> Tama-tama.
kaya baka ano, sa isip lang na ano,
Ay, ma'am. Baba ko lang po. Okay, ma'am. Good evening po. Ay po.
ah, sige, sige na, sir.
Kahit ito, ma'am. Sige, ma'am. <laughs> Shower cap, ma'am. Papunta po kayo bayanan, ma'am. Opo. Ito, ma'am. Shower cap. Okay na, ma'am? Opo. eighty-nine lang pala, ma'am. eighty-nine lang po. Opo.
Ay na yan, kuya.
Okay na, ma'am. Ma'am, thank you po. Ingat, ma'am. Ingat po. Ang bait ni ma'am. Pauwi na tayo. Medyo nakarami tayo ngayon. Nakawalong booking tayo. Meron pa tayong hindi kinuha na dalawang booking kasi mapapalayo tayo eh. Pwede naman tayo mag-ignore pero may limit lang. Baka maris-, baka maris-, ma-restrict yung account natin kay Move It kapag uh, panay ang ignore natin ng booking.